Welcome to Henry Ka Engie T V.
Ayan po, magandang magandang tanghali na po. Tanghali na po tayo sa pag-uwi. Bali, galing po tayo magsabihin niyan. Biyaheng Lalamove po tayo. Yan. Yan, yan, yan. Yan po, tumalon na yung bulig. Kumakain ka nito, Nicole? Bulig? <laughs> Kumakain ka niyan? Kumakain ka niyan?
Hindi.
Ayan, bali po, ayan, galing nga po ako sa biyaheng, biyaheng Lalamove.
Buhay pa.
Mabuhay, oh. Umuwi po ako. Doon dadaan po ako kayo sa may Candaba, sa may Pinak Candaba. Yan po, bumili nga po ako ng bulig o dalag na pang pampangat. Medyo tinanghali na po tayo. Okay lang po yan. Ngayon po ay mahigit ng alas dose ng tanghali. Bali ito, iluluto ko na po ito. Masarap po kasing iluto yung press para buhay pa at uh, siguradong masarap. Bali nga po, bumili na po ako ng sampalok. Ipapangat ko po ito. Yan. Bali ang presyo po nito ay one hundred thirty pesos. Ito po ay isang kilo. Binili ko po ito kay Boss Johnny doon sa may Pinak Candaba. Doon po sa lugar ng mga binabaha, ay dumaan po ako ron kanina. Kanina po ay wala na pong baha doon, mababaw na po yung tubig. Ah, kaya po marami na po silang nahuhuling mga isdang ganito. Ayan. Napatahimik ko na sila. Ah, ginamit na ko lang po sila ng sangkalan, tumahimik na sila. Ayan po. Bali ito lang po yung lulutuin ko na sinampalukan. Tapos po itong iba na to, iuwi ko po sa bahay ito para ah, ihawin. Ihawin or adobo, masarap yan. Masarap pong adobo rin to. <clears throat> Ganun po gagawin ko. Ito na po yung lilinisin ko ngayon. Pero ganyan, ganyan lang po kasi pagluluto niyan. Talbog-talbog lang yan. Yan, tumatalon-talon. Buhay na buhay pa. Makukulit kayo ha. Yan po. Lalagay ko sa, sila sa plastic para hindi tumalon-talon. Yan lang po yung pagluluto ng pinangat. Matapos pong linisin yung mga isda o yung dalag o yung bulig na maliliit, uh, nilagay ko na po dyan sa kaserola. Nilagay ko na po dyan sa sampalok. Nilagay ko na po dyan yung luya. Nilagay ko na rin po yung sibuyas. Yan po. Tsaka lalagyan ko po sila ngayon ng asin. After po niyan, isasalang ko na po sila dito sa aking kalan. Po, nalagyan ko na siya ng asin at saka sili. Lalagyan ko na po sa sili. Ngayon po, isasalang ko na sa sakalan. At ito po nga po pala, pagka po ito kumukulo na, uh, lalagyan ko na po ito ng mantika. Yan, napakasarap po nito. Pinangat sa sampalok. Yan po, nakasalang na po siya sa aking kalan. Ngayon po, itatakpan ko na. Ah, siguro po, mga five minutes po yan, ito kumukulo na.
Ito nga po yung natira ko. Bali, mahigit kalahating kilo po yung natira kasi nga po ito yung medyo malalaki. Ito po ay pwede naman po itong ihawin. Uh, pero pwede rin po pinangat. Ang, pero ang, ang niluto ko lang po kasi maliliit. Kasi nga po tanghali na. Ako lang po yung kakain. Yan, sarap. Pwede ko rin po itong i-adobo. Marami pong pwedeng gawin luto sa dalag na to. Ma, sa katunayan po, mas masarap po yung dalag kaysa hito. Yan. Tignan po natin yun kung kumukulo na. Ayan po, kumukulo na po yung ating pinangat na isda. Bali nga po yung sili niyan, yun po yung aking hiniwa. Pinagputol-putol ko po para umanghang. Ayan. Sarap. Ang pinangat na, pinangat na bulig or dalag. Galing sa Pinak Candaba, Pampanga. Lagyan po natin ng tanglad habang kumukulo para mas sumarap at lumasa. Tanglad or lemongrass. Sarap. Lagyan po natin siya ng konting mantika. Yan, lagyan ko po siya ng konting mantika para mas sumarap. Po, ito na po yung naluto ko. Sumandok na po ako. Dito po ako kakain sa may kubo ni Mampe. Kasi po medyo maingay doon sa may klase ng misis. Ayan po yung kanin na bahaw. Plus, ito yung dalawang piraso na pinangat na dalag. Napakasarap. Kain po tayo. Magkakamay lang po ako. Yan, sarap. Po, kain na po tayo. Ito nga po yung dalag na pinangat. Kasi nga po ito, may kain na bahaw. Sarap. Bali, isa pa pong paborito din sa bulig ay yung bituka. Mas napakasarap po ng bituka ng bulig. Hmm. May namnam. Matagal na po kami nakakain ito. Ito, dito sa bituka, napakasarap. Ito nga po yung bituka ng dalag. Mm. Sarap. Mm.
Mm. Huwag ng sampalok dito. Mm. The best na ulam. Mga. Mm. Mm. Ito yung dito ko ng kalagta. Mm. The best.
Yan po, nabusog po ako. Kaya po, ngayon lang uli ako nakatikim yan. Sarap.